So, hello po mga ka-farming. Sa buhay probinsya po natin. So, update ko po ngayon yung kambing ko po na sa Princess. Kakapanganak lang po nung October 1. Dalawa po sila. Puro barako po. Yun po yung isa. Yung tatay po nila isang Anglo-Nubian din po.
Psst. Mi.
Sino pong nakaranas ng may bisirong ganyan laging kumakain ng lupa? Ngayon ko lang po naranasan ng ganyan kasi yung mga nakaraang kambing ko po hindi naman kumakain ng lupa.
Sig kaon og yuta. Ay, diri, diri, diri. Kay dili. Huy, dili magkaon og yuta.
Ito lang po siya. Laging kumakain. Hindi ko po alam kung bakit.
Dili lagi.
Oh, normal lang po ba yun?
Huy.
Kung meron pong nakaranas ng ganito po sa inyo po, comment lang din po para malaman ko po kung ano ang dapat gawin po.
Dili ba dili? Psst.
Ayan, so kakatapos lang namin na gumawa ng bahay nila.
Mi.
Inayos po namin yan kasi nung nanganak po si Princess, doon po siya nilagay namin sa kulungan ng baboy. Kaya inayos namin yung kulungan niya kasi sa katapusan gagamitin na namin yung kulungan ng baboy.
Psst. Mi. Ay.
Wala kaming mapaglagyan ng kambing, so inayos na lang namin yung dati.
Sige magkakaon anang
Saka yun, tapos na.
bato og yuta. Dili lagi. Joke.
Tsaka itong dalawang po, itong dalawa, puro barako po, dalawang bucklings.
Dili lagi.
Wala po tayong doeling. So, okay lang po yun. As long as healthy po yung mga bisiro niya, ayos lang din po. Yun, pinalabas ko muna para makapag-ehersisyo din po kasi laging nakakulong.
Psst, dire, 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 dire. Mi.
Yun po. Salamat po.
Mi. Ay.